So isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ating tatalakayin ngayon ang Kaligirang Pangkasaysayan ng Noli Me Tangere. So bago tayo tumungo sa pagtalakay ng buong kabanata, tatalakayin muna natin kung ano ba ang naging inspirasyon ng may akda sa pagsulat ng ganitong nobela. So ako nga pala si Teacher Eloisa, ang inyong magiging guro sa araw na ito. So kilalanin natin kung sino ang nagsulat ng Noli Me Tangere. So sa lahat-lahat naman tayo siguro ay kilala siya. Siya si Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realonda. So isa siyang doktor sa mata, makata, mandudula, mananalaysay, manunulat, arkitekto, pintor, iskultor, edukador, linguista, musiko, naturalista, etnolista, heografo, kartografo, filohista, folklorista, pilosopo, tagapagsalisan, inventor, mahikero, humorista, satirista, polemista, manlalaro at manlalakbay. So siya ay sinilang noong ikalabing siyam ng Hunyo, taong labing tatlo, animnapu't isa. So pinanganak siya sa bayan ng Calamba, Laguna. Siyang ikapito sa labing isang anak ni Francisco Mercado Rizal at Teodora Alonso Realonda. Siya rin ay nag-aral sa Ateneo de Manila taong labing walo, pitumpu't dalawa hanggang labing walo, pitumpu't pito. Siya, siya rin ay nag-aral ng medisina sa Unibersidad ng Santo Tomas taong labing walo, pitumpu't pito hanggang labing walo, walumpu't dalawa. So ano ba ang naging inspirasyon ng may akda sa pagsulat ng Noli Me Tangere? So, isa sa mga naging inspirasyon niya ay ang pagbasa niya ng Uncle Tom's Cabin ni Harriet Beecher Stowe na naglalarawan sa kaawa-awang kalagayan ng mga pinagmamalupitang alilang negro. Naisip ni Rizal na maghanda ng isang nobelang maghahayag ng mga paghihirap ng mga kababayan sa ilalim ng mga tiranong Espanyol. So, ang Uncle Tom's Cabin ay tungkol sa isang mga Black American na alam natin ngayon. So, nakaranas sila ng diskriminasyon sa akdang ito. Ikadalawa ng Enero taong labing walo, walumpu't apat, ipinanukala sa isang grupo ng mga Pilipino ang pagsulat ng isang nobela. Lahat ay sang-ayon sa ideya gaya nina Pedro, Pedro, Maximo at Antonio Paterno, Graciano Lopez Jaena, Evaristo Aguirre, Eduardo de Lete, Julio Lorente, Melicio Figueroa at Valentin Ventura. So ito yung mga taong nakilala niya nung nasa Nasa Spain siya ng mga panahong ito. At dito niya naisipan na magsulat na tatalakay sa kalagayan ng mga Pilipino sa panahon ng mga Kastila. Ngunit sa kasamaang palad, hindi naisakatuparan ang proyekto ni Rizal. So bakit? Ang mga kababayang dapat ay katulong niya sa nobelang ito ay walang naisulat. Ang nobela ay binanghay para talakayin ang lahat ng aspekto ng buhay sa Pilipinas sa panahon ng pananakop ng mga Kastila. Sinimulan ng Rizal ang pagsusulat ng nobela sa Madrid noong pagtatapos ng labing walumpu't apat at natapos niya ang kalahati nito sa Berlin noong mga araw ng taglamig ng Pebrero labing walo, walumpu't anim. Ginawa ni Rizal ang huling rebisyon ng manuskrito ng Noli. Sa mga panahong ito, nagkaroon din siya ng sakit at nawala na siya ng pag-asang mailathala ito. Kaya sa kanyang desperasyon, muntik niya nang maihagis sa apoy ang manuskrito. So, sa gitna ng kanyang kalungkutan, nakatanggap si Rizal ng telegrama mula kay Doc kay Doktor Maximo Viola na nooy papunta sa Berlin. Ang kaibigang ito ni Rizal ay nagmula sa mayamang pamilya ng San Miguel, Bulacan. At pagkaraan ng Kapaskuhan, inayos ni Rizal ang kanyang nobela. Para makatipid sa gastos ng, ng pagpapalimbag, inalis ni Rizal ang ilang bahagi ng manuskrito kasama na ang buong kabanata ng Elias at Salome. At ito naman, ika dalawamput isa ng Pebrero taong labing walo, walumpu't pito, natapos na ni Rizal ang Noli at handa na ito para mailathala. Kasama si Viola, nagsurvey sila ng mga limbagan para sa Noli. Pagkaraan ng ilang araw ng pagtatanong, nakakita sila ng isang imprenta na may pinakamababang singil na tatlumput daang piso para sa dalawang libong sipi ng nobela. Ibig sabihin, dalawang libo ng kopya ng nobela. Noong ika-dalawamput isa ng Marso, taong labing walo, walumpu't pito, lumabas sa imprenta ang Noli Me Tangere. Kaya agad na pinadala ni Rizal ang mga unang sipi nito sa malalapit niyang kaibigan, kasama na rito sina Blumentritt, Doctor Antonio Maria Herrero, Graciano Lopez Jaena, Mariano Ponce at Felix R. Hidalgo. So doon naman tayo sa pamagat ng nobela. Bakit nga ba Noli Me Tangere ang pinamagat, ang pamagat ng isinulat ni Jose Rizal? So ang pamagat na Noli Me Tangere ay isang palitalang Latin na ang ibig sabihin ay huwag mo akong salingin.
Hindi ito orihinal na ideya ni Rizal at sinabi niyang nakuha niya ito sa Biblia. Noli Me Tangere, mga salitang nagmula sa magandang balita ni San Lucas na nagsasabing, huwag mo akong salingin. Ngunit nagkamali rin dito si Rizal. Ang pariralang ay mula sa San Juan, ang magandang balita na nagsasalaysay tungkol sa unang Pasko ng pagkabuhay nang dumalaw si Santa Maria Magdalena sa banal na sepulkro at ang Panginoong Hesus na noon yung muling nabuhay ay nagsabi. So ito yung naglalaman ng, um, ng Biblia. Huwag mo akong salingin, hindi pa ako nakapupunta sa Ama, ngunit humayo at ibalita sa aking mga kapatid na ako'y aakyat sa aking Ama at sa aking Panginoon at inyong Panginoon. At ang dedikasyon ng may akda, si Jose Rizal, inihandog ni Rizal ang Noli Me Tangere sa bayang Pilipinas sa aking amang bayan. Kung nabasa niyo ito, ito yung sinulat niyang tula sa aking amang bayan. So hanggang dyan muna, magkita muli tayo sa unang kabanata ng Noli Me Tangere.